Ayan po mga guys, andito na naman po kami sa bukid namin, sa aming kuprahan, sa aming nyugan. Ganito nga po, ayun oh. Ayan, ganito po ang pag nagkukupra po kami dito sa probinsya namin, ganito po ang hanap buhay namin. Ayan po, ito po yung tapahan namin. Ayan na, pag nagsasalang po yung mga kasamahan ko. At yung iba naman po, at nagbabalat po ng nyog. Ayan. Ayan po sila, oh, ayan yung mga kasamahan po namin ang mga nagbabalat.
Ha?
Hoy, bilis-bilisan nyo dyan magbalat ng nyog at nang ma-deliver na natin. Maraming maraming salamat nga po pala sa patuloy nyo pong pagsuporta. Ayan, mga masisipag po yan. Ayan yan.
Ungod-ungod si Barangkol.
Ayan, buwis buhay po pag kami po ang nagkukupra dito sa, sa probinsya po namin.
Yok, di pa man kapakasaw si Padre Didi.
Para na pare karabaw.
Kaya sana naman po ay mabigyan po pansin ang halaga ng aming pagkukupra dito.
Kita tahu karabo pare. Demonyo na hayop, kadagandagan ko sapon. Mau pagidyo na.
Sana madagdagan po ng presyo ang pagbili sa amin kasi po sa napakamurang halaga po binibili sa amin.
Bay eh, laki naruruyagan. Limang sako.
Buwis, buwis buhay po ang pagkukupra po.
Uli na Gabriel.
Hindi biro po. Ganyan sa hirap po. Nang may pangbili lang po kami ng pagkain namin. May, may maibili lang po kami ng bigas at may pangtutustos po sa aming pamilya. Pinapasalamatan ko nga pala kay mga, mga kasamahan ko sa pagkukupra. Ayan, mga, mga tropa po yan. Ayan po kami po, bayanin po kami, nagtutulungan po kami dito. Ayan, oh, ayan. Ito, napakarami na pong nabalatan. Ayan, nandun pa po yung isa, yun, oh. Ayan, oh, paspas po ang kanyang pagbabalat. Ayan. Ayan, ganun po kahirap ang, pagba, ang pagkukupra po dito sa, sa probinsya po namin. Ayan. Bali, four thousand pieces nga po ang naharvest namin. Kaya ayan, oh. Ayan po silang nagbabalat. Ayan. <clears throat> Ganun karami na po ang nabalatan nila. At pagkatapos po, ayan, sasalang, bibiyakin pa po namin yan. Tapos may salang po nang lulutuin po namin yung kopra na yan. Maraming maraming salamat nga po pala nang dahil po sa mga tropa ko pong ano, mga masisipag. Ayan, ganun talaga po ang hanap buhay dito sa probinsya namin. Ayan po, ayan, ang ulam po namin, ayan, talbos po, walang kimikimikal. Ayan, mga sariwang ano po yan, kaya mga malulusog po ang mga katawan po namin dito. Ayan po, yan yung iba ay nahakot na po. Luto na po yung iba niyan. Ayan yung alaga namin kalabaw, ayan. Ayan po, kita mo gaano kasipag po ang mga yan.
Tabian, wala ka mahanap para palaw.
Ano, ganun.
Hindi ko palaw ka mo ah.
Ganun po kahirap dito sa amin.
Sayang yun.
Kaya maraming maraming salamat nga po pala sa mga
Lagi si Jerome, di lagi yun dito na palaw.
uh, tumulong dyan sa pagkukupra.
Oo nga ni.
Yan. Hayaan nyo, pag nabenta po natin to, ayan, kahit pa paano yun mo, may munting salo-salo naman po tayo.
Ano yan, yung mga nyug po na yan. Yan, mga nabalatan na pong nyug yan. Ayan. Ganun. Ganun po ang ano po namin dito. Pag kinupra po namin, tapos pag naibenta na po, yan, uh, paghahati-hatian na po namin yung kinita dyan. Kung magkano po lahat.